Nakakatakot, parang may lalabas na zombie. Nagbayad na nga ako dahil nagpakabit nga kami ng top box ni Papa at syempre nanalo si Papa ng payong. Tapos may free din silang tumbler, keychain, saka kapote. Ayan, gagawin na nga si Crimson, kakabitan na siya ng top box. Pupunta nga kami ng Cavite para puntahan yung mga taong hindi nagbabayad. O, di ba nakakaloka? Dahil kasama nga ako papunta Cavite ay napagdesisyonan ni Papa na magpakabit kami ng top box para naman meron akong nasasandalan, hindi nga daw ako mangangawit dahil mahaba ang aming biyahe. At syempre para makadrive nga daw siya ng maayos, medyo mabilis, ay maglalagay nga daw kami niya dahil baka nga magulat nga daw siya na wala na daw ako sa likod niya. O di ba natatakot pala ang tatay na mawala ang mamshi? Charot. Alam nyo guys, binili ko yung motor na yan para makatipid ako sa pamasahe, pero nagkakamali pala ako. Masyado palang magastos pag may motor, ang daming kailangang gawin. Umalis nga kami ni Papa ng mga bandang eight o'clock ng umaga, pero nine o'clock nga pala nagbubukas ang set.
Halos nasa
Nasa six thousand plus ang nagastos ko dyan, pero okay lang naman basta maganda ang kalidad. Nandito na nga kami sa Cavite ni Papa. Syempre nagutom ang mashi pati ang papshi. Charot. Ilang minuto na nga lang ay malapit na nga kami doon sa barangay Buhay na Tubig. Magpapa-assist nga lang kami ni Papa para puntahan yung bahay ng mga taong hindi nagbabayad. Sakto, pagdating namin dito sa barangay ay umulan na talaga. Talagang hindi na kinaya ng langit. Nagbuhos na talaga siya ng maraming ulan. Hindi ko na nga mapapakita sa inyo yung mga pinag-usapan doon sa barangay, guys. Basta nandito na nga kami ni Papa dito sa sasakyan ng barangay. Papunta na nga kami doon sa mga taong hindi nagbabayad. Nandito na nga ulit kami sa barangay, guys. Tapos meron pa kami isang pupuntahan, yung bahay ng isang taong hindi rin nagbabayad. Ang next na pupuntahan naming barangay ay Barangay Nara two. Medyo mahaba-haba ang biyahe ng Barangay Nara two mula doon sa Barangay Buhay na Tubig. Alam nyo guys, natatawa talaga ako, natutuwa ako. Ang kulit talaga ng mga tawag ng mga name ng barangay dito. Alam nyo guys, pagkatapos naming mabilad sa araw ay umulan naman. Ngayon binabasa naman kami. Medyo nag-i-start na nga yung pag-ambon dyan, guys. Nag-stop nga muna kami ni Papa dahil nanghingi nga ako ng plastic doon sa may-ari ng tindahan. Malapit lang dito. Kasi nga, kailangan ni Papa ng mapa dahil hindi niya masyadong kabisado yung lugar ng aming pupuntahan. O, diba? Naka-charge na nga rin yung cellphone na yan kasi nga malulobat na. Nandito na nga kami sa Barangay Nara at syempre nagpa-assist ulit kami doon sa barangay para samahan kami doon sa pupuntahan naming bahay Ng taong hindi nagbabayad. Malapit na nga kami doon sa aming pupuntahan na bahay. Kayo guys, huwag kayong mangungutang ng hindi nyo kayang bayaran. Kayo na nga ang tinutulungan tapos pasakit pa kayo sa ulo. Tapos sinabi nga ni Papa na malapit na nga ito sa Tagaytay. Mga thirty minutes nga lang daw ang biyahe, sabi doon sa mapa. Syempre, go go Power Ranger ang mamshi. Kaya yarn, magbabiyahe na naman kami papuntang Tagaytay. Nandito nga kami sa J T's. Dito kami kakain ng bulalo dahil yun nga ang bestseller sa kanila. Gagawan ko na nga lang ng bukod na video yung mga nangyari dito sa J T's. Ginabi na nga kami ni Papa, pauwi na nga kami ng mga oras na yan. At syempre, gumamit na naman siya ng mapa at dito nga kami tinuro. Alam nyo guys, sobrang dilim sa lugar na ito. Takot na takot ako kasi yung imagination ko, grabe. Feeling ko may lalabas talaga na zombie sa sobrang dilim niya. Kundi naman baka may biglang umatake sa amin o ma-hold up kami, charot. Kaya talagang pag-iipunan ko talagang makabili ng Night Ranger kasi nga ayon sa review sa YouTube ay napakaganda ng ilaw na yun, lalo na kung maglo-long ride kayo at gabi na kayo uuwi at sobrang dilim katulad nito.